Ate, pwede mo ba ako tulungan sa module ko? Kita mo nagbebebe time ako, di ba? Maghihiwalay din kayo. Che! Babe, di talaga ako mabubuhay nang wala ka.
Lo, cringe. Saksakin kita dyan eh.
Ano, babe?
Saksakin kita ng pagmamahal ko, babe.
Baliw!
A few moments later.
<laughs> Nay, pwede mo ba ako tulungan sa module ko? Grabe na talaga, pare. Ay, may ginagawa ko, anak. Wait lang. Darling? Yes, darling? Ah, tulungan mo nga yung anak natin. Ah, kaya niya na yan. Apakatamad mo talaga. Eh, ikaw nga, puro chismis ginagawa mo eh. Aba, tulungan mo na. Parang di mo anak yun ah. Talaga, di ko naman anak yun. Ha? Winawasak mo talaga ako, no? Eh, di doon ka na sa anak ng kabit mo. Okay, sabi mo eh. Eh, di dyan ka na sa ampon mong anak. Ampon lang ako. Eh, di magsama kayo ng kabit mo. Sige, maghiwalay na tayo. Sige, maghiwalay tayo. Sinong tinakot mo? Tama na! Sinungaling ka, Nay! Tinago mong ampon lang ako! Anak, sorry, tinago ko sa'yo. May kabit ka, Tay? Niloloko mo kami? It's a prank! Ah, it's a prank! Prank lang pala. So, di totoong maghihiwalay kayo, Nay? Oo, anak. Hindi, hindi kami maghihiwalay ng tatay mo. Ay, salamat naman. Pero totoo yung ampon ka talaga. <laughs> Grabe na talaga panahon ngayon. Bakit po, Nay? Tingnan mo tong nakita ko. Bata, puro cellphone, namatay! Fake news lang yan, Nay. Ah, basta, huwag ka muna mag-cellphone. Akin na yan. Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Anak, grabe talaga. Bata, patay dahil sa food poisoning. Anak, huwag ka muna kumain. Akin na yan. Ah, sige po, Nay. Gutom na gutom na ako. Yung soft drinks na lang ako. <laughs> Yung dati nating kapitbahay, anak, namatay dahil sa soft drinks. Huwag kang iinom yan. Ah, sige po, Nay. Magtutubig na lang ako. Anak! Anak, tignan mo to. Bata, uminom na nakakalasong tubig. Namatay! <laughs> Huwag kang iinom yan. Ah, sige po, Nay. Matutulog na lang ako. Anak, anak! Bakit po, Nay? Anak, ang dami nababangungot ngayon. Huwag kang matutulog, ha?
A few moments later.
Nay, nanghihina na po ako. <coughs> Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Tingnan mo to nakita ko. Bata, nakalanghap ng nakakamatay na amoy. Patay! Anak, huwag ka muna huminga. Anak, huwag ka munang tumingin. Anak, huwag ka munang lumabas. Anak, huwag ka munang mabuhay. Guys, maghanda kayo. Magbe-beach tayo next week. Magpapaganda na ako. Ready na ako sumisid. Oh, may ambagan to ah. Lo, magbe-beach? Baka oras na to para mag-break muna ako sa kakaaral.
Teka, wala ka ba magbe-beach? Eh bakit parang mukhang ililibing ka na?
Wow! Nahiya ako sa'yo, te. Magbe-beach ka nga. Uod ka naman ng high school.
Che! Pangit!
Sinabihan niya akong pangit.
Ayusin mo nga sarili mo, anak. Aral ka ng aral, mas mukha ka ng nanay kaysa sa akin.
Hindi pwede to. Kailangan kong maging fresh bago kami mag-beach.
3 days later.
Oh, aalis na tayo. Asan na ba si Scarlett? Ano ba yan? Paimportante kasi.
Wait guys, andito na ako. <laughs> Scarlett? Ikaw yan?
Ano nangyari sa'yo, be? Nagparitoke ka, no?
<laughs> Retoke? No. Sabi ng nanay ko, masama kasi yung araw sa balat natin. Kaya shinare niya tong Garnier Vitamin C Serum. Anak, gamitin mo tong Garnier Vitamin C Serum. It can fade dark spots in just 3 days. For the mabilis ang glow up ka dyan, anak.
Oh, sino pang hindi nag-aambag dyan?
Si Samantha hindi pa nagbabayad. Ha? Magbabayad naman ako eh. Wala lang akong pera ngayon.
Oh, maiwan na hindi nagbayad ah.
Kawawa ka naman, hindi ka makakasama sa amin. Oh, sa'yo na to. Baka sakaling maging fresh ka din like me. Salamat ah! Bye! Punta na kami sa beach. Ay!
Uy, sorry, sorry.
Ikaw! Yung nakita ko nung isang araw sa coffee shop.
Ah, oo.
Mukhang nagmamadali ka. Wala na kami ng jowa ko. Pinagpalit niya ako sa mas sikat sa akin.
<laughs> Mukhang masakit yun ah. Pero mukhang okay naman kayo kahapon ah.
Yun na nga. She finally admit it. May iba na siya.
Well, if she finally admit it, hayaan mo na. Kung kayo talaga, kayo talaga.
Alam mo, feel ko magaling ka sa pag-ibig. Why don't we have a talk? Malapit lang yung bahay namin.
Actually, may gagawin ako mamaya. Pero mukhang afternoon wala naman na.
Bigay ko na lang sa'yo address ko. Tagal mo?
Sorry naman no, tampo ka na yan.
Tara na nga, dami mo sinasabi.
Sa tagal ng panahon.
Ang ganda pala ng view dito, no? Sing ganda ng mga mata mo.
Huy!
By the way, kamusta ka naman?
Eto, ganun pa din. Tuwing malungkot ako, tumitingin lang ako dito. Nagiging okay na ako.
Anyway, nakakatulong naman ba ako sa pag-move on mo? Okay lang. Andito naman ako para sa'yo hanggang sa maging okay ka.
Hawak kamay naglalakbay.
Exam na namin bukas, kailangan ko na mag-review. Ang hirap. Huwag ka na mag-review, te. Kunin mo yung cellphone mo, tapos mag-TikTok ka.
Hindi ko gagalawin yung cellphone ko.
Naku, sayang lang oras mo kaka-review. Masasaya ka pa sa TikTok.
Oo na! Magti-TikTok na ako!
A few moments later.
Anak, pinagluto kita ng favorite mo. Kain ka na. Wow, ang sarap ng pagkain. Pero konti lang kakainin ko kasi diet ako eh. Kain ka ng madami. Ubusin mo na lahat. Minsan lang yan.
Hindi ako magpapatukso sa pagkain. Konti lang kakainin ko.
Sabi nga nila, love your body. Huwag mong pigilan yung sarili mo kung di mo kaya. Go na, ubusin mo na lahat yan.
Tangina! Oo na! Ubusin ko na lahat to!
Anak, sabi ng teacher mo, bagsak ka daw. Simula ngayon, bawal ka na mag-cellphone, ha?
Hala, bawal ka daw mag-cellphone? Hindi pwede yan. Magalit ka sa kanya. Anay, sorry. Hindi po kasi ako nakapag-review eh.
Walang sorry-sorry sa akin. Bigay mo sa akin phone mo.
Kung ako sa'yo, sasagutin ko na yan.
Bigay mo sa akin phone mo.
Sagutin mo na! Tama na! Anak, okay ka lang? Mukha ba akong okay, Nay? Palaging may bumubulong sa akin. Naku, Diyos ko! Nay, tulungan mo ako.
Kaka-TikTok mo yan eh. Tara, dadalhin na kita sa mental hospital.
Anak! Hello! Bili ka na sa akin ng ballpen. Ah, ballpen? Di okay na, meron na kami niyan. Wala akong pakite kung meron ka na. Bumili ka na sa akin. Ah, next time na lang, wala akong pera dito.
Walang pera pero ang ganda ng bahay.
Huwag ka maingay, inutang ko lang to.
Ay, lubog pala sa utang to oh.
Manahimik ka, baka marinig ka ng kapitbahay. Magkano ba yan? Murang-mura lang, 200 lang to. 200? Tang ina, ginto ba yung tinta niyan?
Bibili ka o itatara ko sa'yo to?
Oh, ito na! Umalis ka na! Akin na yan!
Oh, madali ka naman palang kausap eh.
Grabe naman mambudol yun. Palimos po.
Meron na naman. Wala akong pera. Next time na lang. Walang pera pero naka-iPhone ka, te.
Oh, ayan na naman. Regalo to ng asawa ko sa akin.
Asan asawa mo?
Ah, wala siya dito, bakit?
Ay, wala yan. Kabit ka siguro, no? Kabit pala to eh.
Tang ina, ano ba gusto mo?
100 lang, te.
Oh, ito. Umalis ka na. Saksak mo to sa baga mo.
Huwag ka na mangabit, ha. Masama yan. <laughs> Isasara ko na to.
Ay, salamat. Tahimik na din.
Namamasko po! Jingle bell, jingle bell.
Jingle all the way. Namamasko po!
Tama na!
<gasps> Ang ina, pagod na pagod na ako. Umalis na kayo dito! Grabe ka naman, te. Nangangaraw na lang yung bata, oh. Kita niyo yan, guys. Masama na ugali ng babaeng to. Walang hiya kayo. Akin na! Akin na yan! Akin na! Ano ba, ate? Manonood ako ng Euphoria! Manonood ako ng Ben 10! Wala akong pake! Akin na yan! Wala din akong pake sa Euphoria, Euphoria mo! Psst!
Huwag kayo mag-away dyan. Isa pa mag-away kayo, ha?
Akin na!
Ah, sige po, Nay. Yan, kasalanan mo. Yan kasi ang kulit-kulit mo.
Kakain na lang ako.
Gutom ako.
Penge! Kumuha ka doon! Akin to!
Sabi, pengi ako eh! Ano ba akin to eh?
Isa lang eh! Isa lang!
Ayan ka na naman eh! Akin yan eh! Isa lang eh! Asan na?
Akin to! Di ba sabi ko huwag na kayo mag-aaway? Naririnig ng mga kapitbahay, oh! Mga walang hiya kayo! Mga walang respeto!
Ay, si ano po kasi? Siya po kasi na ayaw niyo po ako bigyan. Kumakain lang ako dito, bida-bida ka.
A few moments later.
Ang pogi talaga ni Taeyong. Mas pogi pa ako dyan eh. Ayan na naman, si Pabida. Mas pogi ako dyan, tignan mo naman, kamukha ko si Jungkook. Mukha ka lang talampakan eh, mas pogi sa'yo si Taeyong. Mas pogi nga ako dyan eh. Asawa ko siya! Asawa ko! Anong asawa? Eh, di ka nga kilala yan eh.
Talaga?
Mga punyeta kayo! Sabi ko wala mag-aaway, di ba? O ito, tinidor, magsaksakan kayo!
Hindi na po, Nay. Nay, sorry po.
Ano? Hindi kayo magsasaksakan? Sasaksakin ko sarili ko!
Sige!
Punyeta kayo.
Class, listen! Mamimiss ko kayo! <laughs> Mamimiss namin yung subject niyo, ma'am! <laughs> Mamimiss kita, ma'am, kahit wala naman ako natutunan sa inyo. Ano ba yung tinuro mo?
Aba, nag-iiyakan na kami dito? Naglalato-lato ka pa din?
Be, kahit inagaw mo sa akin yung crush ko, mamimiss kita. Ikaw din, be, mamimiss kita. Kahit ang baho ng hininga mo, kahit palagi mo ako nililista sa noisy, mas maingay pa din yung putok mo.
Lo, paano naging valedictorian yan? Nangongopya lang yan sa akin eh.
Di ko na patatagalin sa teacher ko na ang daming pinapagawa at palaging galit. Sa principal namin ngayon ko lang nakita. Nandyan po pala kayo. Sa mga classmates kong amoy putok at puro kopya sa akin kahit may set A, set B. At sa crush kong di ako ginawa. Ang dami mong time, be. O ano ka ngayon? Pangit mo. Maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang.
Ma'am, para sa'yo to. Mamimiss ka namin, ma'am. Thank you sa lahat, ma'am.
<laughs> Yes, sa wakas, gagraduate na ako.
Anak, proud ako sa'yo.
Aba, bakit ka nandito? Ah, ma'am, di ba graduation po natin ngayon? Ay, hindi ka gagraduate. Bagsak ka sa akin, di ba?
Ayan, kakalato-lato mo yan. Humanda ka sa akin sa bahay.
See you na lang next year. Uulit ako!